Magandang araw, mga kamanok. Bali, eto po, may isi-share lang ako sa inyo. Naniniwala ba kayo sa sinyal? Bali, eto pong manok na ito, kung titingnan ninyo, ayan, tagalogin siya o kung tawagin ng iba, mistisuin. So, mapapansin nyo po, ang kulay nito ay alimbuyugin at ang kulay ng kanyang paa ay puti. Tapos yung lawi niya may puti din. Maniwala man kayo sa hindi, eto mga kamanok, nakapitong panalo na. Nung nakaraan laban niya, ayan o, yung paa niya, dyan siya tinamaan sa hita, butas. Bali, ang laro lang po nito mga kamanok, paangat-angat lang. Hindi ito dumidikit, hindi rin sumasyapol. Pagbagsak niya, pilay siya mga kamanok. Tapos nung kinariyo silang dalawa, ang nanalo po ay siya. So, tumingala yung kalaban. So, shoot sa kilikili yung tama. Yun yung huli niyang laban mga kamanok. So, nakapitong panalo, wala akong makitang espesyal sa kanya mga kamanok dahil ordinary lang siya oh. Hindi katulad nung iba na makikita mo sa itsura, quality, ang ganda ng postura. So, talagang dito ka mapapaisip, hindi sa ganda ng itsura yung dapat mong i-breed na manok. Pero eto, nandito lang. Ayan, dito lang siya lagi nakatambay. Dito yung tambangan niya. At kahit yung may-ari ayaw niyang i-breed dun sa mga quality niyang manok dahil napapangitan niya siya dun sa itsura nito. So pag ito daw yung i-breed niya dun sa kanyang mga quality manok, panigurado yung quality niyang manok magiging ganito ang itsura. Siyempre bababa din yung presyo. Pero sa winning line percentage naman niya, napakataas na po noon mga kamanok kasi nakapitong panalo na ito. So sa mga kapwa ko backyard breeder, ikaw tatanungin kita kung magbi-breed ka ng ganitong manok. So kahit ako mapapaisip din kung i-breed ko yung ganitong manok kasi siyempre yung ganitong itsura mga kamanok eh, pag binenta mo mababa talaga yung presyo. So yun lang po mga kamanok, bali shinare ko lang po yung manok na ito sa inyo. At baka may ganito rin kayong uri ng manok o baka may makatapat din kayong ganitong uri ng manok. Huwag po nating maliitin.